Kala mo galing sa kanya. So, open na natin ang order. Campbell Shop. Tapos ang ganda ng kuko. <laughs> Uy, ako meron ka dito. Bang mo na. Pinaliitan ng anak niya. Yeah.
Gloves na, pinahira ng anak niya. Yung pang-boxing.
<laughs> Thank you, Sister Campbell's. Dito may tayo sa halaman.
Ito natin mo pa.
Wait lang, sa halaman muna. Ang papel niya. Yes, may aloe vera na to. Buti dumating agad. Yeah, tama-tama.
Hindi yan muna yan.
Naglupa ako sa ano.
Hmm, yan, Mi.
Nice mga aking bakuran.
Huwag mo na buksan.
Hindi ko sa makita. Yes! Ang ganda. Pero yung aloe vera ko na. <laughs> Yes, may dalawang ulo akong aloe vera. Tatlo.
Bakit dala si Buyang yan, Mi? Mi.
Natural aloe vera.
Ang pahid ng sa mukha.
Oo, oh, ito kaya totoong natural na ginagawa kaya ni Campbell. Kasi pinafrozen niya yan. Kinakat niya yan. Tapos, eh, nire-rep. Tapos yung mga nilalagay niya sa face niya.
Tapos tutubukan ka ganyan, no?
<laughs>
<laughs> Gulo.
Dami sa plastic ah. Yaman sa plastic ah.
Free lang kasi yan.
Hmm, ito, oh, ang bagong ano ni, para kay Jowa.
Ayan.
Ang akala niya, butas, di niya alam para pala sa cellphone. <laughs> Teka lang, wait. Oh, kapalitan ng bag ng aking jowa kasi may ganito siya, pero mag- medyo iba. Oh, pwede niya ikawit sa kanyang pants.
Ito rin sa leeg.
Diba? Perfect.
Dalawang kinakagaling ko ng pera.
Baka may pera.
Bigay mo rin dito.
Baka may perang iniwan. <laughs> Taktak mo. <laughs> Oh. Oh, ito ang aking pamalengke bag na inano ko sa kanya. So, gusto mo na?
Ayan, dalhin bukas ni Buyang, Mi.
Bag bag? O, pwede niya ito gamitin sa school.
Mi, mamalengke kami. Ayan, dalhin bukas.
Pwede rin niya gamitin sa school.
Kasi ano yung sinasabi mo para sa cellphone? Ah, yung sa ano.
Uh-uh. Baka ma- maganda kasi may zipper. Magagamit mo talaga. Ay, may laman. Char lang.
Asan yung ano?
Ha?
Ano?
Ha?
Doon na po din.
Oh, oh. Lagi sa tayo na na.
Gamitin mo yung bukas mo mamalengke tayo sa ano.
Oh, ito. Ano, meron pa. Oh, yung pinaglitan na kayong dinanak. Sa'yo na to. Thank you. Oh. Parang sa life na malaki.
Malaki naman din.
Oh, na.
Susutin niyo muna ni Buyang eh.
Wala na na. Wala na. Alin?
Hindi yan, ano yan?
Sa ano to? Sa timbangan.
Sa akin yan.
Yes. Kala ko binili talaga ako ng ganda. Ano, kuha-kuha din yung ano. Pero ano, may...
Ano isa lang?
Okay lang. Kasi, ah, mas malaki to.
Ah, mas malaki yan eh. Hmm.
Ito yung atin.
Maliit yun, ganito ng ganito yan.
Hmm. Sa ano to? Ay, pala. Di ba ganda rin yun? Yung mga ako-cover. Wow, may charger siya.
Patingin mo.
Akin na yun pa rin nga.
Patingin mo na.
Wait lang.
Oo. Sa rechargeable siya. Kahit doon lang yan, ano meron sa ano.
Oo, oh, sa solar natin. Ay.
Ako na!
Thank you! Okay.
Ano pa ito eh? Tinatanggal pa ito.
Next time ulit.
Ay, hindi na ba ito?
Mag-live ka. <laughs> Bye, sis. Thank you. Ang dami ng kalat. <laughs>